Welcome to Buscalan!
Mabuhay mga kakabsat! Biyaheng Cordillera tayo ngayong araw upang masilayan ang pinakamatandang mambabatok sa Pilipinas at ang nayon na kanyang tahanan. Ito ang Buscalan. Ang Buscalan ay isa lamang sa 20 barangay ng bayan ng Tinglayan, Kalinga. At ang populasyon nito halos wala pa sa 2,000 ayon sa census. Nakilala ang nayon na ito dahil kay Apo Whang-od, ang pinakamatandang mambabatok sa Pilipinas. Ngunit bago ka makarating sa lugar na ito, kailangan mong daanan ang isa sa mga may pinakamapanganib na daan sa Pilipinas. Datapwat ang daan ay sementado, isang matinding pag-iingat pa rin ang kinakailangan mula sa mga natitibag na bato at pagguho ng lupa. Tulad na lamang ng aming naabutan sa daan na kailangang ipagilid muna ang mga bato para makatawid ang aming sasakyan.
Yes.
Kasama ang mga bago kong kaibigan na nakasama ko sa paglalakbay na ito, bumiyahe kami ng isang buong gabi papunta sa Buscalan. Good morning, kakabsat! Yan, nandito na tayo ngayon sa Buscalan. Siyempre kasama ang HakbangPasulong na si Kuya Jason.
Hey.
Eh, ayos. So, maglalakad tayo ng mga 30 to 45 minutes. Depende yan sa haba ng ating paglalakad patungo kay Whang-od. At tayo ay first time nga dito. At makikita natin. Tignan natin kung ipapatato tayo.
<laughs>
<laughs> Okay, let's go!
Eto, kuha ka ng isa.
Pagkarating namin doon, kinailangan muna naming mag-register sa Tourist Information Center at kumain ng agahan bago tuloy ang umakyat sa nayon. Bumungad rin sa amin ang bagong patayong estatwa ni Whang-od, isang pagkilala sa kanya bilang isa sa mga natatanging manlilikha ng Pilipinas.
Vlogger na ng Cagayan.
Ayos. Ang maganda dito ngayon, sementado na ang ating hagdan papunta dun sa village. Ayan. So bagong-bago.
45 minutes o mahigit isang oras na lakaran at akyatan ang kailangan para maabot ang nayon.
Morning po.
Ang payo ko sa mga bibisita, siguraduhin may sapat na ehersisyo at nakakondisyon ng inyong katawan para hindi magsisi sa sakit ng katawan kinabukasan. Ngunit ang iba kong kasama, piniling sumakay sa tram patungong nayon. Bagamat ito ay sasakyan lang ng mga bagahe, kapag kaya ng tram, nagsasakay naman sila ng mga tao. Ngunit ako, pinili ko ang umakyat dahil ito ang kukumpleto sa paglalakbay ko rito sa Tinglayan.
So here's kay Jason. Actually, nakalimutan niya ang kanyang isang gamit kaya binalikan niya all the way from there. <laughs> Umakyat, bumaba siya ulit. And here she goes. <laughs> Ayos ba? Ayos? <laughs> Mga fresh waters. Pwede mo naman itong mga to. <laughs> Grabe. Lapit na yung waiting shed. Ha? Ah! Saba, konti na lang. Okay ba? Kaya pa. Ayan. Boom! Wow. Dude.
Sa totoo lang, isang linggo akong nagkondisyon pero si nanay, nilagpasan lang ako. <laughs> Akalain mo ba naman, mahigit 50 years na niyang nilalakad ang nayon na ito. Naabot ko na nga ang nayon at kailangan ko nang hanapin ang bahay tulugan na aming tutuluyan. Hindi ko nga alintana ang pagod dahil sa galak kong makita si Apo Whang Od. At ito ang aming tutulugan ng isang gabi dito sa Buscalan. Isa itong DOT accredited homestay.
Buscalan Tattoo Homestay and Inn. Check by accommodation.
Dito sa baba, lutuan at kainan, at sa taas, dito naman ang tulugan naming mga magkakasama.
Diyan.
At ang pinakamaganda sa lahat, tanaw ko ang kabundukan ng Tinglayan.
May tripod din ako doon. Hindi ko nga lang dinala kasi.
Pagkatapos namin magpahinga, dumiretso na kami sa bahay ni Apo Whang Od. Ngunit sa kasamaang palad, hindi kami nagtagpo ngayong araw na ito.
Malungkot man itong isipin, ngunit hindi ito ang tamang panahon para magtagpo kami. Ngunit ang aking mga kasama, nangakong hindi aalis nang walang marka ng buscalan. Kaya naman nagpatato pa rin sila sa mga lokal.
Pwede na.
Sini kos 2019 juga ja. Patagon.
Gamit ang mga dinikdik na uling at tinik ng suha, may ingat nila itong itinutusok sa balat hanggang sa makahulma ito ng isang disenyo sa katawan. Ayon sa mga pananaliksik, ang tradisyon ng pagtatato ng mga ninuno, lalo na sa kabundukan ng Cordillera, ay nagsimula pa bago dumating ang mga Espanyol sa bansa. Ang tattoo mula sa Kalinga ay kaiba sa mga tattoo ng karatig nitong lugar tulad ng Benguet, Ifugao at Mountain Province. Ang tattoo para sa kanila ay pagkakakilanlan lalo na sa paglalakbay nila sa kabilang buhay. Ang tattoo ng mga taga-Kalinga ay isang karangalan, kagandahan at katapangan. Para sa mga kalalakihan, ito ay katapangan at kagitingan. At para sa mga kababaihan, ito ay simbolo ng kanilang kagandahan. Kabilang sa mga kilalang disenyo ng Kalinga ang mga hugis ng mga hayop, insekto at mga elemento sa kanilang kapaligiran. Mambabatok ang tawag sa mga gumagawa ng tradisyon na ito, nakagaya ni Apo Whang Od. At noong unang araw, ang mga mambabatok rin ang nagsisilbing mga manghuhula at tagapamagitan ng buhay at kamatayan sa nayon.
Nagsimulang dagsain ng mga turista si Apo Whang-od taong 2010. Kaya naman ang mga bumisita rito, nag-iwan ng mga litrato at mga stickers bilang tanda ng kanilang pagbisita. At ngayon, mayroon na rin mga souvenir shops para sa mga turista. Dahil hindi kami nagkita ni Apo Whang-od, ginugol ko na lang ang aking oras sa paglalakad sa nayon. Walang signal sa Buscalan, ngunit mayroon na rin silang kuryente at wifi. Nagpalipas kami rito ng gabi at gumising ako ng maaga para saksihan ang pagsikat ng Haring Araw.
Good morning, Kakabsat. It's 5:45 here in Buscalan. At maliwanag na maliwanag na nga. We're having a coffee and waiting for the sun to fully rise. Kasi nga, ganito ang view natin every morning nila dito. Grabe. Sabay kape, no? Wow, look at that.
Bilang isang morning person, langit para sa akin ang masaksihan ng bawat sikat ng araw. Ito ang nagbibigay sa akin ng ngiti at simbolo ng bagong buhay na bigay ng Panginoon.
Good morning, Lord!
At bago kami umalis sa nayong ito, kinausap ko muna si Jerome, ang isa sa mga nakasama ko sa paglalakbay na ito.
Traveler. So, traveler ka.
Unfortunately, yun nga, wala si Apo Whang-od. Nasa ibang community, sa house blessing daw. Ayun. So, lahat ng first time ko rito sa Benguet Province, katulad ng Pulag, wala. <laughs> Hindi ko na ano. So, for sure, babalik din ako siguro next year. Well, tawag nila dito is travel compass. Itong travel compass, okay lang. Una masakit, pero habang tumatagal, namamanhid ka. Pero itong tatlo, ito talaga yung masakit, yung baon na baon sa yung balat.
Sino nagtattoo niyan?
Yung si Gracia tawag nila, Grace, yung pamangkin ni Apo Whang-od. Maybe next time balik na lang ako for Apo Whang-od.
So may rason para bumalik.
Oo, kasi hindi niya pa nahawakan yung bayag ko. <laughs> Yun din yung isang reason.
<laughs> Papahawak.
Papahawak.
<laughs> Alright, thank you guys, thank you, thank you.
Thank
Sa kabila ng hindi namin nakita si Apo Whang-od, ang paglalakbay na ito ay isang karanasang hindi ko pa rin makakalimutan dahil na rin sa mainit na pagtanggap ng mga kapatid natin sa Buscalan.
Welcome to Buscalan.
Welcome to Buscalan and Songke. No?
Umale Juhos Ayan.
Maikling paglalakbay man, ngunit siksik ang aking karanasan bilang isang first time na umakyat sa Buscalan. Isa lang ang masasabi ko sa ngayon. Apo Whang-od, magkikita na tayo sa susunod na pagbisita ko.